Hello, magandang umaga. Ito nga pala si Maria, agrikulturista. Simula pa lang ng araw, ramdam ko na marami-rami tayong gagawin today. Kaya game na agad. Una, kumuha ako nitong mga blue ternate. Ang gaganda ng bloom nila ngayon. Dahil umaga pa, naparami na rin ang kuha ko. At eto nga, todo abot talaga ang lola nyo. Yan, pitas dito, pitas doon. Kahit mataas, basta maganda yung bloom, kinukuha ko na. At ayan, kailangan ko ng bilisan since marami pa tayong gagawin. At eto, yung mga kamantigi, tumulong na rin ako. Wala kasi ngayon yung isang employee naka-assign sa harvesting. Para sana mamaya, mas mabilis ko silang matimbang at mapak. Sa pagkuha nito, talagang yuyuko ka talaga since mababa sila. At pipiliin mo din yung magagandang bulaklak. Then after, diretso na agad sa repack. Binabalot, then pinipili natin, tinitimbang, hanggang sa matapos to. Mabilis naman na, kasi mas gamay ko na siya. After nun, ilalagay ko siya sa plastic at ilalagay ko siya sa ref. Nilinis ko na rin agad yung kalat para bawas trabaho mamaya. Ito naman is cherry tomato. Timbang ulit and sunod-sunod na to. Naglista muna ako ng mga orders para mamaya, para alam kung ilang pack per crop yung gagawin namin. Dito, nilalagyan ko ng label yung bawat plastic. Nilalagay ko siya sa sticky notes kung saan nakasulat yung mga orders nila. Mga ilang tao din to and iba-iba sila ng order. Ang bilis talaga ng oras. At ito, inaayos ko na yung mga lettuce na ibibigay kila ma'am. At napansin ko na may sunog dun sa talbos. Yung parang lutong itsura sa gitna or ang tawag dun ay tip burn. Ano nga ba yung dahil, dahilan kung bakit meron ito? Pwede dito yung sobrang init o tindi ng araw. Pwede naman hindi consistent yung pagdidilig, minsan sobra, minsan kulang. O kaya naman, masyadong dikit-dikit yung mga crops kaya nakukulangan na sa hangin o yung air circulation sa pagitan ng mga crops.
So, timbang at pack na ulit ng wawa. Chinecheck ko ba kasi may uod sa loob. Dito, sinisingit ko na din yung parsley habang kinukuha pa ni Kuya Joselito yung ibang wawa. Sobrang dami kasi ngayon ng parsley. six kilo ba naman yung order ng Manila pa lang. Tapos, ayun, sunod-sunod na to. May stick oregano, ampalaya, chives, tarragon. Si Kuya Rex nga buti tumutulong na rin para mapack yung eight spoon. At ako na lang yung nagtitimbang. Ito naman yung mga stick oregano. Kulang kasi yung napakanina kaya nagpakuha ko at ginawa ko na ulit siya. Mga tatlong tray din to. Tapos sunod yung ampalaya at itong mga coriander. The next naman, tinutulungan na ako nito ni Ate Tessie. Siya yung nagtitimbang at ako yung nagpapak. Ito yung mga pechay, wawa, tatsoy, romaine at iba pa. Sinusulat ko din at chinecheck para alam kung napak na namin. Then diretso na ako sa office. Inaayos lahat ng orders. Nagprint ako para ma-review ko yung packing list. Chinecheck ko yun isa-isa bago umuwi. At pinasok ko na rin sa ref yung mga order nila ma'am para ready na bukas. Pawis na pawis na ang lola niyo pero push lang. Ito naman na yung last na gagawin ko. Sales invoice para ready na bukas sa delivery. Then ipe-prepare ko lang yung iba pa. Yun lang. Maraming salamat!